Ang kakulangan sa hemoglobin ay binabawasan ang kapasidad ng dugo na magdala ng oxygen. Nagreresulta ito sa mas mababang bilang ng red blood cells. Ang sakit na ito ay tinatawag na anemia. Ang mga pangunahing rason sa pagbaba ng hemoglobin ay ang kawalan ng dugo, cancer therapy, mahinang nutrisyon, mga sakit sa bone marrow, ilang mga gamot, kidney disorder or cancer, at marami pang iba. Kaya naman, ano-ano nga ba ang mga pagkain na maaaring magparami sa bilang ng hemoglobin? Tara na at ating alamin! Liver. Ang pinakamataas na konsentrasyon ng iron, vitamin B twelve at folate ay makikita sa atay. Ang atay ng tupa ay mayroong one hundred grams ng vitamin B twelve, ang pinakamaraming makikita natin mula sa pagkain. Ito ay mayroon ring malaking mapagkukunan ng folate, iron at vitamin C. Legumes. Kung ikaw ay isang vegan o vegetarian, kailangan mong magsama ng mga pagkain na mayaman sa iron sa iyong diet. Ang legumes ay maaaring maging magandang mapagkukunan nito. Ang soybeans at kidney beans ay ang mga nirerekomendang legumes. Vitamin C. Ang vitamin C ay kailangan para sa pag-absorb ng iron, na siyang nagpapalakas sa level ng iyong hemoglobin. Ang mga prutas tulad ng oranges, lemons at bayabas ay nirerekomenda dahil ang mga ito ay mayroong mataas na vitamin C content. Pomegranate. Ang pomegranate ay mayaman sa iron, calcium, protein, carbohydrates, fiber at marami pang iba't ibang bitamina at minerals. Kaya naman, sila ay madalas na nirerekomenda para sa mga taong mayroong mababang level ng hemoglobin. Watermelon. Ang refreshing at mayaman sa tubig na prutas na ito ay kasama rin sa listahan ng ating mga pangunahing pagkain na nagpapataas ng level ng hemoglobin. Ito ay dahil sa mataas na level ng iron na makikita rito. Ito rin ay mayaman sa vitamin C na mas nagpapaganda at nagpapabilis sa proseso ng pag-absorb ng iron.
Broccoli. Ang malayong pinsan ng cauliflower na ito ay mayroong halos humigit kumulang two point seven milligrams ng iron kada one hundred grams. Bukod pa rito, ang broccoli ay mayroon ring iba pang mahalagang nutrients tulad ng magnesium at vitamins A at C. Nettle leaf. Ang herb na ito na kung tawagin sa Tagalog ay dahon ng kulitis ay may ginagampanang mahalagang papel sa iyong level ng hemoglobin. Ang dahon ng kulitis ay mayaman sa iron, vitamin B at C, at iba't iba pang bitamina na nagdadala sa atin patungo sa mas magandang bilang ng red blood cells. Pumpkin seeds. Hands down, ito ang pinakamagandang mapagkukunan ng iron. Magugulat ka na malaman na ang one hundred grams ng buto ng kalabasa o chia seeds ay mayroong fifteen milligrams ng iron o tumataginting na eighty-three percent ng ating daily recommended value. Mayroon din silang essential fatty acids na kayang magpaglow sa iyong balat. Dark chocolate. Magandang balita para sa mga mahilig sa dark chocolate. Ang iyong paboritong tsokolate ay maaari kang tulungan na paigtingin ang iyong hemoglobin levels ng madali dahil sa bawat one hundred grams ng eighty percent dark chocolate ay maaari kang bigyan ng seventeen milligrams ng iron, umaabot sa ninety percent ng iyong quota para sa iron araw-araw. Nuts. Almonds, mani, cashew nuts, hazelnuts, at walnuts, lahat ng mga ito ay napakahusay na mapagkukunan ng iron. Sila ay malasa at bibigyan ka ng three milligrams ng iron sa kada thirty grams ng mga ito. Moringa leaves. Ang moringa leaves o dahon ng malunggay ay mayaman sa minerals tulad ng zinc, iron, copper, magnesium, vitamin A, B at C. Kumuha ka lamang ng kaunting tinadtad na mga dahon ng malunggay at gawin itong paste. Ikonsumo ito ng regular kasama ng iyong umagahan upang mas pagandahin ang iyong level ng hemoglobin at bilang ng red blood cells.
Dates and raisins. Ang date at raisins ay nag-aalok ng isang kombinasyon ng iron at vitamin C. Ang pagkonsumo ng maraming raisins at dalawa o tatlong pirasong dates sa umaga ay maaari kang bigyan ng enerhiya at pagandahin ang iyong hemoglobin levels. Ang mga taong may diabetes ay dapat kumain ng dried fruits ng may moderasyon lamang. Sesame seeds. Ang pagkain ng black sesame seeds ay isa pang magandang paraan upang paramihin ang iyong iron intake dahil punong-puno ito ng iron, calcium, magnesium, copper, zinc, selenium, at vitamin B six, E at folate. Maaari mong ibabad ang sesame seeds sa tubig sa magdamag bago ito kainin sa umaga. Ihalo ang isang kutsara ng dry roasted black sesame seeds sa isang kutsara ng honey at gawin ito sa hugis na bola. Ikonsumo ang masarap na pagkain na ito ng regular upang pataasin ang iyong iron levels. Maaari ka rin maglagay nito sa iyong cereal, oatmeal o maging sa iyong yogurts at fruit salads. Beetroot. Ang beetroot ay punong-puno ng natural iron, magnesium, copper, phosphorus, and vitamins B one, B twelve, B two, at C. Ang mayamang sustansya nito ay tumutulong sa pagpaparami sa bilang ng hemoglobin at paggawa ng mga bagong red blood cells. Maaari itong kainin ng hilaw bilang salad o maaari ring lutuin. Bilang alternatibo, maaari mo rin itong i-blend at gumawa ng beetroot juice. Green leafy vegetables. Ang green leafy vegetables ay nagpaparami ng hemoglobin. Ang mga halimbawa nito ay spinach, mustard greens, celery at broccoli na mayaman sa iron. Pinapayo na lutuin ang spinach dahil ang hilaw ng mga dahon nito ay mayroong oxalic acid na pumipigil sa pag-absorb ng iron sa katawan. Ang leafy green vegetable ay isang natural na mapagkukunan ng vitamin B twelve, folic acid at iba pang kinakailangang sustansya. At dapat mong gawin parati itong parte ng iyong mga kinakain sa araw-araw kung nais mong paramihin ang iyong hemoglobin.
Healthy fats. Ang avocado at mga mani ay dalawa sa pagkaing nagdadala ng healthy fat na nagdaragdag ng folate sa iyong diet. Ang folate, isang B vitamin, ay ginagamit upang gumawa ng heme na tumutulong sa pagkakaroon ng mga bagong hemoglobin sa iyong red blood cells. Ang isang diet na punong-puno ng folate ay tumutulong sa red blood cells na mag-mature. Kaya, kapag kulang sa folate ng iyong diet, maaaring bumaba ang iyong hemoglobin levels. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!